Good morning, kuya.
Good morning.
Yan. May tayo ng mga available natin for baby dito kay Lucho Kennel po.
Wow. So kennel mga bossing ko ha.
Yan. Ay, unang-una, salamat po pala sa ano, kuya. Ah, nag-invite sa amin sa Antipolo, sa Hinulugang Taktak. Pagka gusto niyo pong pumunta ng Saturday sa Tambike Food Park, Tambike Food Park Antipolo, naglalagay po kami ng mga pet.
Yun oh.
Pagkain po, wala pong problema. Parking, meron po sila. Maayos.
Yan mga bossing ko ha.
Malapit lang, 3 minutes away from ano ah, Antipolo Cathedral.
Abangan nyo po mga boss at pupuntahan natin yan.
Okay tayo. Yan, meron tayong Sharpei dito.
Wow.
Yan. May bagyo ngayon, kaya ingat po lahat ha.
Ayun oh.
Yan. Sa Sharpei, eto, drop to. Ang real price nito sa market nasa 12. 6.5 lang sa atin, kuya.
Yun oh, talagang iba nga Lucho Kennel mga bossing ko.
Oo, kasi pabenta lang din to. Kasi itong golden, yan. Bihira may golden retriever ngayon.
Yan, big bone.
Ayan, ito po ay lalaki.
Lalaki, pang stud.
12.5 lang. 3 months old.
Wow, napakamura na mga boss.
3 months old. Tatlong buwan.
Napakamura na para sa isang pure breed na golden mga bossing ko.
Ayan, ma- malakas kumain yan, kuya. Kuya, meron tayo ditong kasi liit lang ng ano, baso, tasa.
Wow, teacup.
Ayan, na Yorkie, kakaibang breed pa.
Yorkie mga boss.
Ayan, patuya. Ayan, Yorkie. Labas natin, tingnan nyo ha. Flex ni Mrs. ha. Ayan, 3 months old.
Ayan mga boss oh.
Ang liit lang yan.
3 months old mga bossing ko ah. Pero napakaliit lang talaga oh.
Liit lang to.
Solid oh.
No, pag dinikit silang dalawa.
Ito naman, 4 months na.
Iyan oh. Ay magkano yung asking natin dito?
50.
Parehas lang sila, 15-15.
Parehas lang 15. Oh, ayan.
Samahin mo na lang sila yan, maanggi rito eh.
Pagsamahin na lang, ayan oh, umanggi.
Ito babae ka, kuya.
Ay, oh, babae pala to.
Babae.
Ayan, ang ganda rin yan oh.
Iyan oh. Ganda ng kulay.
Kuya, matagal na dapat na rehome yan.
Opo, color, dominant white.
Kaya lang, nireserve ng isang buwan, tapos hindi naman nakuha.
Hindi kinuha.
Nagka-emergency yung ano, yung bumibili.
Ayan, sayang. Ayan, ang ganda. Di bale, may kukuha pa dyan iba.
Kaya may baboy ramo ako doon, oh, nakatago.
Baboy ramo.
Ayun, oh.
Ayan mga boss.
Months old.
Iyan mga bossing ko, oh. Chow chow.
Kaya ang bigat niyan eh.
Seven months old na.
Opo. Ginroom lang yan, ginroom.
Babae, lalaki.
Lalaki. Sa kanya, 13K.
Lalaki, green oh. 13K na lang mga boss kung mga naghanap kayo ng uh, pang-stud na chow chow mga boss.
13K.
Pure breed, ayan oh.
Yan, kontakin nyo lang, Lucho Kennel.
Dito na po kayo.
Tapos may mga Dachshund tayo dito. Shoutout pala sa kaibigan ko dyan, ha, taga Obando, si King Corgo.
Dachshund. Iyan.
Si MJ, yan. Pare, ingat kayo.
Boss MJ.
Ayan. Si paring RK, hindi nakapwesto.
Hindi nakapwesto.
Busy sa tinatayo niyang bagong negosyo.
Iyon oh, pupuntahan din natin yun mga boss. Abangan nyo lang.
Meron tayo dito, kuya, ano, ah, Bashan. Na long coat, mga long coat.
Dachshund. Iyon oh.
Mga long coat na Dachshund, mga bossing ko.
Sa kanila naman po, bigay natin 7.5.
7.5 na lang. Talaga naman mga boss. Napakamura na. Yun oh.
Ito naman, ah, ano tayo, atawid tayo sa mga pusa.
Sa mga pusa naman.
Alam ko mahilig, sa- may, marami mahilig sa mga cats and kittens.
Oo.
So kaya may mga ano tayo dito, long, ito magkapatid.
May mga long hair na Scottish Fold mga boss. Sa mga naghanap ng Scottish Fold dyan.
Long hair, both female, 13k asking.
Oho. Yun oh, 13K lang mga boss.
Ito, 13k. At ito naman, ah, ragdoll naman, male, both female.
Ragdoll. Okay.
Ito, sa kanila naman, 16k, kuya.
16K naman dyan mga boss.
Negotiable. Lahat naman yan, negotiable.
Sulit talaga mga pet ni Lucho Kennel mga bossing ko ha.
Tapos meron tayo dito, ito, nariyom kanina yung kapatid niya.
Wow, kulay ah yan oh, lilac.
Brit British Fold Lilac. Ito, lalaki na lang natira. Eh, may babae pala ako sa bahay.
May babae sa bahay mga boss.
Yan. Sa kanila, sa kanya, kaya bigay ko ng 15.
15K lang yun mga bossing ko ah.
Meron ako dito, Shih Tzu.
May Shih Tzu. Garfield.
Shih Tzu yung laki.
Shih Tzu yung laki. Ayan mga bossing ko ah, giant.
Persian lang to kuya, hindi to ragdoll.
Persian lang.
Opo, Persian, ah 10 months old, lalaki.
Sulit na sulit naman mga boss. Tingnan nyo naman, kuto na kuton.
10K. Opo.
10K na lang. Ah, talaga naman.
Oh, big bone yan, big bone, napakalaki.
Napakalaki mga boss.
Kahit sa personal, kuya, mal- malaki pa siya sa Shih Tzu eh.
Malaki pa siya kaysa sa Shih Tzu mga bossing ko.
Tapos eto na, etong blue natin na ano, solid gray na ano na Persian din, 4 months old.
Aha.
Eto, sa bigay ko naman po sa kanya na ano, 5.5 na lang din.
5-5 na lang din. Ang ganda rin ng kulay.
Budget meal. Tapos yung Cocker Spaniel, kuya.
Cocker Spaniel.
Female, male, bigay ko na lang ng ano, 6K na lang, kuya. 6K ah, Cocker ah.
6K na lang mga boss. Sampa kayo ha.
Pabenta kasi sa akin yan, pabenta.
So, bibihira makahanap ng breed na yan mga boss.
Tapos 6K lang.
Tapos 6K lang.
Ang kapal niyan.
Talaga naman.
Yan.
Dito lang yan sa Lucho Kennel.
Shout out, syempre, eh, sa vlog ni Kuya Red Sweet. Yun.
Iyon oh.
Salamat po sa mga subscriber na nakakapanood at nakakapag-rehome sa atin.
Iyan oh.
Lucho Pet Shop po, Marikina ha. Grooming, ah, pet hotel. Tumatanggap na po tayo ulit ng pet hotel, lalo na ngayon magpapasko.
Wow, pwede. Pet hotel.
Opo, pet hotel. Sa Marikina po.
Pwede ba malaman magkano ang ah, rate?
Rate 400 per day sa sa mga small and medium size na breed.
Wow. Per day na yun ha.
Per day po 'yun. Opo.
Talaga naman. So pwede na kayong ah, wow.
Um, aalagaan po 'yun 24/7 at meron pong CCTV 24/7 sa bahay.
Yun oh. Talaga naman mga boss oh.
Yan. Ah, sa ano sa pet hotel pala natin. Thank you, thank you kuya.
Yan.
Salamat po.
Okay. Yung number pala natin, Kuya Lucho.
0909 ah 9790592. Viber, WhatsApp, tsaka Messenger.
Ayun. Ayun mga boss.
Um, iMessage o iPhone kung meron po. Thank you.
Okay, salamat.
Salamat kuya. Sige po.
Yon, good morning, Red Sweet.
Good morning, boss.
Ayan, may dala tayong bully tsaka golden.
Buli. Okay.
Ito, bully natin.
Buli muna tayo, ha.
Micro exotic, merle, merle color, male, two balls, one year, five months may papel.
Okay. Wow, may papel mga boss.
ICBR liter ticket.
So, pwedeng i-travel yan, ano? Pwedeng isakay sa barko, pwedeng
Yes po. Tapos, eto, updated.
updated.
Pwede sa barko, sa parachute, lahat pwede.
Pwede sa... Pa, pwede. Ano pala to? Kasama kwenta?
Hindi.
Ah, hindi.
Marami na umawit niya, hindi natin binigay.
Talaga. Marami nang umawit yan. Talagang, oh, micro, micro exotic.
Ay, micro exotic talaga. Bibigay lang natin 17, negotiable.
Meron.
Ayan mga boss.
17K.
17K. Ano yan? May, may kurot pa?
Kasi mas, meron pa, syempre.
Wala na. Mayroon pa.
Pag subscriber na rin.
Iyan talaga. Okay.
Kasi ito, male din.
Mail.
Ayan. Napakalapad niya.
Ayan oh. Ilang ano na to?
Ayan, stud, stud service talaga yan.
Stud service.
Proven many times na.
Okay.
Ito going 3 naman to, may PABR din na papel.
May papel din?
Parehas may papel yan.
Ayan mga boss, may papel.
Sa kanya.
Oho.
Naka-aircraft na. Proven stud, two balls.
Naka-aircraft pa yan ha mga boss ha. Oh.
Bibigay lang natin, napakalapad niyan. Bibigay lang natin ng 10K.
10K na lang.
May papel yan ha.
Abay talagang pababa ng pababa rin yung presyo ha.
Yes. Ito golden, 8 months old.
Oh, dumako tayo sa mga golden.
Female.
Female.
Apo, 8 months old. Bibigay lang natin yan ng 15.
15.
Apo.
Ayan mga bossing ko, solid na, solid color yan ha.
Yes po.
Oh.
Pati ito.
Oh.
Flood.
Ang laki.
Ayan, solid to. Napakalaki.
Ba babae, lalaki.
Ulo pa lang. Male.
Male. Ilang ano na siya?
2 years old, complete vaccine, may anti-rabies. Proven stud din, di na kailangan shooter.
Wow. Yan ang magagaling na aso.
Yes, oo.
Bihira yan.
Trabaho niya, stud talaga.
Yung trabaho niya stud talaga.
Bibigay lang natin 15 negotiable.
15 lang dyan sa Golden Retriever na yan, mga boss.
Opo, pwedeng pares kung gusto nila.
Ha? O, pag pare, siyempre, mas may discount.
Mas mura.
Okay.
Ayun lang po, shout out sa lahat ng viewers. Keep safe po tayo ngayon, may bagyo.
Okay. Ah, oo nga.
Thank you po, Red Sweet.
Okay. Yung number natin.
Ah, number.
Plaka, plaka. Iyon mga bossing ko, Facebook account. Ayan, si Boss Ryan Hontilla Malate. Ayan mga bossing ko ha. O, yung mobile number ni Boss Ryan ay ah, 0906 695 0919 mga boss. Anytime, pwede kayong tumawag dyan mga bossing ko.
Pwede rin nila senda ng Gcash.
Pwede rin. At nagdi-deliver din.
Yeah.
Iyon, maganda dyan mga bossing ko. Salamat, Boss Ryan.
Thank you po. Salamat.
Action!
Iyan.
Good morning, Red Sweet.
Good morning, Boss Alvin.
Good morning sa mga viewers natin dyan.
Iyan.
Ah, mag-ingat kayo dahil may paparating na malakas na bagyo.
Oo nga daw. Meron nga daw.
Yung mga nasa mababang lugar, stay safe.
Oo. Tama, tama. Ayan, oh, mga...
Okay, update tayo ng aso kahit may bagyo.
Yan, update tayo ng mga pet ni Boss Alvin.
Meron tayo dito ng cardigan corgi.
Hmm. Wow.
Ayan, napakaganda.
Oho.
Female, proven ones.
Benta ko lang yan ng 12,000.
12,000 lang to.
Oo, corgi yan.
Ay, talaga naman mga bossing ko. Tingnan nyo naman.
Cardigan.
Iba talaga si Boss Alvin mga boss.
Meron tayong Doberman.
Doberman.
Rare color, blue.
Aha.
Blue and rust ang kulay niya.
Talaga naman napakasolid mga boss. Big bone.
4 months, uh, Euroline with PCCI papers. Benta ko lang ng 18K.
Ah! Talaga naman mga boss.
Kulay blue yan.
Kulay blue mga boss.
Meron tayong Pocket Exotic Bully.
Hmm.
Pocket Exotic Bully natin ay 4 months old female.
Aha.
Complete vaccine, naka-aircraft. 8,000 na lang.
8,000 na lang yan mga boss. Talaga naman si Boss Alvin.
Tapos meron pa tayong French Bulldog, murang-mura lang oh.
French Bulldog.
French Bulldog natin, 2 years old, male, proven stud.
Okay, okay. Aha.
Benta ko na lang yan ng 10K.
10K na lang mga boss.
Oh.
Talaga si Boss Alvin, oh.
Lowered yan, mababa.
Napakamura talaga ng mga pet ni Boss Alvin. Oh, dito.
Meron tayong Belgian Malinois na carbonado.
Belgian.
Ito, carbonado color. Oh.
Carbonado.
Belgian Malinois na carbonado.
Aha.
Lalaki, 2 and a half months, two times vaccinated. Ganda kulay nito.
Solid big bone din.
7.5 lang.
7.5 lang. Pababa ng pababa mga boss.
May guard dog na kayo.
Ayan, oh. Bihira yung kulay na yan.
And then, ah meron pa tayong ah, mini, ah, mini Dachshund dito.
Mini Dachshund.
Choco Dappled. Female, 3 months old, 2 times vaccinated din. Bigyan ko na lang ng 5,000 lang.
Talagang pababa ng pababa. Ah, talagang.
5,000 lang.
Iba talaga si Boss Alvin mga boss.
And then, meron pa tayong mas mababa, Shih Tzu.
Mas mababa, Shih Tzu.
Ayan o, Shih Tzu Poodle.
Okay.
Ah, mga Shih Tzu natin. 2 months old, male and female available, 3.5 lang.
Yun.
Meron ka ng alaga na Shih Tzu Poodle.
3.5 lang yan mga boss.
Napakaganda. Hypoallergenic yan.
Uh, hypoallergenic pa. San pa kayo mga bossing ko ah?
3.5 lang.
Talaga naman.
And then yung maangas nating Rottweiler, Max.
Rottweiler.
Yan yung Rottweiler natin.
Okay.
Dito mo yan, oh, para kita yung mukha niya. Yan oh, napaka-pogi niya. Oh. Rottweiler natin, lalaki. 2 years old. Complete PCCI papers, complete vaccine, lahat complete.
Wow. Alaga na lang.
Bigay ko lang ng 18 mil.
18 na lang, may pang-stud na sila.
Pang-stud na sila. Two balls yan.
Yan oh, two balls pa. San pa kayo mga boss? Talaga naman si Boss Alvin oh.
Presyo natin, presyong ano, pamigay.
Pamigay. Iyan oh.
Yan.
Yung number natin.
Number ko 0927-411-8141.
Ayun mga boss.
Facebook ko, Hans Alvin Domingo. Thank you.
Yon, message lang kayo kay Boss Alvin ha sa may mga nakakursunada sa mga pet niya at nagdi-deliver po yan.
Yan, nationwide.
Yan. Anytime yan si Boss Alvin.
Anytime. Thank you, Redsweet.
Okay, salamat.
15K, sir.
Ayan, good morning, Boss Jun.
Pag po yan. Hello, good morning, Sir Red Sweet. Apo. Sir, unahin ko na yung Jack Russell natin, ha. Female to, compact. Oo. Ah, uh, tel docketed na to, short-legged, smooth coat. Oo. Ito, bigay ko na lang to, female, ha. 3 months. Bigay ko na to, 8K.
8K na lang.
Last one, negotiable.
Yun, oh.
May lambing pa yan. Then, meron tayong Labrador dito. Male to, 4 months old.
Wow, golden.
Oo. Big bone to, ha. Color cream, yellow.
Okay.
Oo. Bali ito, two balls, future stud. Bigay ko na lang to, 14K, negotiable.
Ayun, oh, 14K na lang mga boss.
Then, ito yung mga bago natin ngayon, Sir Red Sweet.
Mga bago.
Oo, mga pag, eh, flex natin. Lalapitan natin yan. Ayan, lalapitan natin yan, Sir Red Sweet. Bali, ito, back to back, i, ah, puti ang mga magulang. Ah, flex natin. Yan oh. Mga busyadam line naman to.
Mga Boss Adam line.
Compact, oo. Ayan oh, tataba.
Okay.
Mga big bone to ha. Bali sila, ah, 4 months old. Oo, ah, 4 months old na to.
Wow, 4 months old mga boss.
With vaccine and deworm, no paper. Oo. Ang tatay nila, import line. Back to back na puti ang mga magulang.
Yun, oh.
Oo, kaya sila may, ano sila, may bloodline sila puti. Oh, ito, bigay ko na lang to, ah, male and female, same price na lang. 15k each, negotiable.
15K each mga boss.
Ah, 15k each. Negotiable na, babae, lalaki.
Negotiable pa yan, ha? Oh.
Ito lang ang babae dyan, sir. Ito. Yeah, ito ang female, nag-iisa. The rest, puro lalaki.
Puro lalaki.
Oo.
Magkano sa female natin?
Number ko. Ito, ito, female.
Magkano?
Same price na lang.
Same price na lang din sa babae mga boss.
Ah, 15k, ah, makulit din.
15K mga bossing ko.
Ganda ng mukha, oh.
Oh, ha?
<laughs> Number ko, 0948-837-1974.
Oh.
Uh, June De La Cruz, Nava QC. Remind ko na lang ulit, sir. Oo, yung mga gusto magpunta ng grotto, wala tayo ng linggo. May Merkulis tayo rito, ha. Punta lang kayo, nandito Wednesday group, oh. Punta lang kayo, kita-kita tayo rito.
Yun oh. Yun oh.
Ah, ah, number ko, okay na, no?
Salamat. Number.
Ah, 0948, ulit ko ulit.
Pwede.
0948-837-1974.
Yun mga bossing ko. Ano pa inaantay nyo ha?
Salamat! Good morning, God bless.
TV yan. Siyempre sa mga subscriber mo yan.
Iyon. Yan.
Siyempre sa mga ba- mga kababayan natin yan, ingat po tayo, may bagyo tayong parating.
May bagyo nga.
Yan.
Oo.
Yung mga ano po pala, yung mga papi po ng Friday na sold out din po kagad yung Friday. Ito po mga bago na po ito.
Wow.
Ito po napakaganda oh. Big bone. Yan, ano, St. Bernard Collie, ang nanay at tatay, German Shepherd.
Wow.
Two months old lang po ito, may dalawang deworm ha. Sa nagharap ng guard dog paunahan, bigay ko lang 5K babae.
Napakamura na.
Yes. Ito po, meron sa naghahanap po ng terrier.
Guide dog mga boss ha.
Terrier po ang nanay niya na. Malaking lahi po, nabakbakan po siya ng husky. Kaya merl ang kulay.
Ang ganda ng kulay.
Yan o, husky po ang tatay, terrier ang nanay. Big bone po ito. Bigay ko lang po ito 4,000.
Big bone din.
Babae.
Aba, pababa ng pababa.
Eh, kasi may bagyo eh. Ayan po, magkapatid po sila. Ito, choco ang kulay.
Choco naman.
Ito 4,000 na lang.
Sa naghanap din po ito ng Rottweiler sa Terrier, oh. Ang kulit, oh, Terrier po yung mukha, ah. Nanay kasi niya Terrier. Binakbakan po siya ng Rottweiler.
Wow, talagang mga kakaibang ah,
Yan, oh. Lalaki po ito, bigay ko lang po ito, 4,000 big bone.
yun oh, 4,000.
Ito naman sa naghahanap ng toy dog pom spitz crossbreed. Oo. Yan, bigay ko lang po ito, paunahan dahil umuulan 2.5.
2,500 na lang, pababa ng pababa talaga ha.
Yan, maraming maraming po salamat, sir. God bless po. Yan, lumago pa po yung vlog nyo. Thank you.
Yan, yung number natin na Ma'am Emily.
Ay, ang number ko pala, 0993-989-3874. Yan, sir, God bless po sa'yo.
Yun. Okay, salamat Ma'am Emily.
Thank you.
Na Chihuahua.
St. Bernard po.
Chihuahua.
Oh, babae po. Semi-long coat po sila, 5 months na po.
5 months na.
O, maliliit lang po talaga sila. Ito, bigyan lang natin ng 8K negotiable pa.
8K na lang yan.
O, negotiable pa to, boss.
Ayan, oh.
Ayan mga bossing ko ha.
Tapos meron tayong male.
Ito po, 5K lang, napakabait.
Male.
5 months din.
5K.
May mga vaccine to, may initial vaccine po sila.
Ayun mga bossing ko ha. Alagaan na lang.
O, alagaan na lang po talaga. Ayan po. Ito po, 7.5 lalaki.
7.5 naman sa lalaki.
Opo.
Ayan mga bossing ko ha. O tingnan nyo naman kung gaano quality niyan ha. Pero mura na.
Opo.
Okay, saan po kayo nila pwede makontak sir?
Sa 0950553111. Tapos ang FB page po namin is Kuya George.
Ayan mga bossing ha. Huwag nyo pong kalimutan, Kuya George. At pwede po kayong tumawag sa number nila mga boss.
Ano mo, kunin daw niya. Paano ba? Ibigay mo.
Good morning, Boss Skipper.
Good morning po, Sir Red Sweet.
Okay, update po tayo ha.
Yes po. Ah, maulang ah, Sunday po sa inyo. Welcome po sa Latagan ng Pets ni Skipper TV. Ito po, ah, ang inuulan po tayo, ano?
Yeah.
Ingat po.
Kahit umuulan, may bagyo, eh, nandito si Boss Skipper sa grotto.
Yes po. Yes po. Meron po tayo dito nag-iisang pug.
Pag.
8 months old, lalaki.
Uy, malapit na yan ha, pang stud.
Oo, yes po. Tingnan nyo. Napaka-sweet ng mukha nito. Halika, halika. halika. Napaka-charming ng mukha. Tingnan nyo. Di ba?
You know.
Lalaki, 8 months old.
8 months old.
Pang-stud.
Oo nga, no.
Tapos pigtail.
Wow, big tail mga boss.
Pigtail. Oh, yes.
Oh, ayan oh.
Lalaki. Binibigay ko lang po ng 13K.
13K na lang.
Yan ang, yan ang asking price ko. Pwede tayo tumawad.
Pero may kurot pa.
May kurot. Basta po kay Red Sweet.
You know.
Oh, yes. Tapos, meron tayo dito uh, meron tayo dito exotic
Exotic.
na female,
Aha.
3 months old, tortoise shell, exotic long hair.
3 months old. Ganda ng balahibo, boss skipper.
Yes, opo, salamat po. Napakaganda po niyan. Asking ko rito 10.5 pero negotiable naman.
Negotiable pa mga boss ha. Oh.
Ayan, maganda po, napakaganda. Napaka-sweet po nito, napakabait. Tortoise shell.
Tortoise shell.
Yes.
Yan pala yan mga bossing ko ha. Oh.
Opo. Napakaganda po niyan.
May bawas pa daw.
Yes, meron po. Promise, meron.
Oh, dito sa isa,
Tapos, Meron tayo dito munchkin, non-standard munchkin.
Munchkin.
Hawakan mo sir yung balahibo.
Yun oh. Parang koto na ano oh.
Di ba? Di ba? Silky, di ba?
Ang lambot.
Ang bait niya, ang bait. Non-standard munchkin. British short hair, lalaki. 4 months old.
Yun oh. Four months old mga bossing ko ha.
Yes po.
Oh.
Non-standard munchkin.
Magkano yung asking natin dyan?
Napakabait po. Binibigay ko lang po ng 15K.
15k lang yan mga boss.
Mura na, non-standard munchkin ha.
Ano?
Mura na po yan kasi mahal ang munchkin.
Mahalang munchkin mga bossing ko.
Tapos ang bait pa niya, no? Hawakan mo madam, napaka-smooth na ano niya. Tsaka mabait ito, mabait. Ito yan, napakaganda ng balahibo. 15K, pero negotiable pa. Pero konti.
Negotiable pa rin. May kurot pa mga boss.
Oo, yes.
Saan pa kayo ha?
Yes po, napakaganda niya, no?
Kay Boss Skipper lang yan.
Napakabait, oh.
Pakabait tsaka mahabang klase siyang pusa mga boss.
Diba?
Oh.
Po.
Oh.
Tapos, eto sir.
Oh, mas malaki to.
Oo. Eto sir, female.
Oo, female.
Proven once.
Ang ganda ng kulay.
Yes. Female British short hair.
Oh, British short hair mga boss.
Yes, sir. Sir, yung kulay na yan, yung, sa lalaki, sa male lang na pusa lumalabas yan. Yung orange.
Mhm.
Pag may lumabas na female, rare yon sir.
Rare.
As British short hair.
Yan sinasabi ko mga boss, oh.
Ang presyo, sir, direct message nyo ako, sabihin ko sa inyo.
Direct message. Ayan mga, siguro mas mura yan kasi direct message na lang ha. Oh. Ayan oh, na, napakaganda.
ano to, sir, pag di nyo kinuha, sigurado i-breed ko to doon sa aking British short hair na lalaki.
Pwede. Napakaganda mga boss ng kulay kasi oh. Tingnan nyo naman oh.
Rare po yan, promise.
Ayan.
Pira. Kung kayo naiintindihan niyo yung, Brit- yung mga British o yung pusa.
Mga linyada ng pusa. Line up ng pusa.
Eto sir, ano, ah, teka, tingnan natin ha. Ayaw ko kasing i, ano, masyado, baka ma-stress eh.
Eh, wag na. Hayaan mo na dyan. Ang sarap ng ano niya eh.
Tingnan mo yung mukha niya sir, oh. Tingnan mo yung mata niya, oh.
Ayan yung mukha mga boss oh.
Ayan yung mata niya, oh.
Ayan, tingnan nyo naman.
Orange sa orange, di ba? Copper eye, di ba?
Ganda. Oo nga.
Tsaka bilog na bilog yung mukha.
Ayan mga boss ha.
Pag kursunada nyo, direct message lang po kayo.
Direct message kayo dyan ha. Yan.
Bubulong ko lang kay Red Sweet kung magkano.
Ayan oh. <laughs> o, saan kanila pwede kontakin para mag-message din sa presyo?
Yes po. 0991-652-7070. Pag medyo malayo po kayo, pwede tayong ano, meron naman tayong mga transport eh.
Yun.
Kaya si Red Sweet po, pwede mag-pet transport yan.
Pwede rin siguro. Naka-vlog tayo habang nasa biyahe.
Kung available siya. Kung available, ah, kasi alam nyo, laging busy tong tao to eh.
Oo. Pwede, pwede. Lagi busy rin. Lagi nasa labas tayo.
Oo, laging on the go.
On the go.
Yes.
Mga bossing ko, so andito po tayo ngayon sa Jason Pet. Tingnan nyo naman yung mga dala nila ngayon ng mga quality nga mga cat. Wow. Oh.
Kuya, may mga kitten tayo.
Kasama yung ah, kwintas.
Pasko na, kuya.
Pasko na. Tama, tama.
Kasama na to pag kinuha niyo.
Kasama na.
Opo, napakabait.
Okay.
Mahilig makipag-appear.
Ayan oh.
Appear!
Playful siya.
Oh, appear, oh.
Talagang mahilig makipaglaro oh.
Ito pa.
Meron tayong Norwegian, Nor- Norwegian Forest Cat.
Wow. Norwegian siya.
Kuya, oh,
Lalaro siya mga boss. Ayan oh, ayan oh, ayan oh.
babae. Tingnan mo naman ang pattern, kuya.
Wow, napakaganda naman po sana ito.
Napakaganda. Price, 3 months, babae, bigay ko ng 15 mil lang.
15 mil lang.
Import ng parents, pero island born.
Wow, mga bossing ko, import pa yung parents niya na.
Napakabait, walang issue, kuya.
O tsaka, ma- mapaglaro siya talagang, oh, napaka-active niya.
Ako lang ang may issue dito. Char! Yes, playful po. Kuya, oh, parang nakaupong ano, tao.
Ayan oh. Napakaganda po ng balahibo niya mga boss, sa totoo lang.
Yes, napaka-fluffy, opo. Walang halong pambobola, pwede nyo i-check.
Ayan oh, parang gusto ko nang iuwi mga boss. Parang napakaganda nito sa ano, doon sa higaan nyo, sa kama.
Yes. Sa, ba- sa bahay.
Ayan oh. Ayan.
Naman yung ating British long hair.
British.
Long hair.
Long hair mga bossing ko ha.
Golden, kuya.
Nakaganda na naman ng pattern niyan.
Yes, may medyas. Apat, kumpleto.
Wow, oh.
Tingnan mo naman ang kapal ng balahibo, walang buhol yan.
Kompleto. Nako, isa rin to mga bossing ko. Sa totoo lang mga boss, napakasarap nilang hipuin mga boss.
Hipuin mo na hipuin, tapos kunin mo na.
Talo pa yung, ah, yung cotton, yung bulak.
Kuya, napakalam.
Talo pa, napakalambot ng balahibo nila mga boss.
Kuya, ito naman is 15K.
Quality. 10K din yan mga boss.
Pero pag subscriber dito, bibigay ko to 12 mil lang.
Ah. 12 pagka-subscriber, ang laki ng binawas mga boss. Kaya san pa kayo ha?
Kuya, ito naman. Ang ating, Apo, munchkin na standard.
Jason Pet lang yan. Oh.
Ibig sabihin ng standard, munchkin, pero medyo mahaba konti ang ba.
Munchkin. Oho.
Babae po, British.
Ayan, humarap na siya.
Kuya, bigay ko na lang yan ng 15 mil.
15,000 na lang mga bossing ko.
Yes.
Napakaganda ng kulay oh.
Opo. Ang ating Turkish Angora cat, babae, kuya, pure white, 7 months.
Wow.
Bigay ko na lang ng 15 yan. Pero pag subscriber, bibigay ko yan ng 13 mil na lang.
Ayun mga boss, napakalaki ng discount talaga. Iba talagang Jason Pet mga bossing ko ha.
Tama. Basta Red Sweet ha, mag-subscribe kayo.
Oh. Yun.
Eh, tapos meron tayong pure white na kitten, 3 months old.
Yan.
Maine Coon Persian naman. 10K yan, 8 na lang bibigay ko.
10K. Ayun mga boss talaga naman.
Habang may bagyo, kumuha na kayo.
Kumuha na kayo mga boss.
Masarap may kayakap sa kama pag pag wala kang jowa.
Screenshot nyo na yan. Yan.
Kunin mo na.
Kunin mo na.
Yes.
I-focus nyo sa mga pet nyo.
Opo.
Yan mga boss.
Kuya, meron tayong mini pinscher.
Mini pinscher.
Babae. Bigay ko na lang 7.5.
Aha. 7.5 na lang dito mga boss.
Corgi, 15K. May papel.
15K sa Corgi naman.
Fix tayo sa 15, kuya.
Solid naman mga boss. Tingnan nyo naman yung quality. Kahit saan doon dalhin yan mga boss.
Yan. Meron tayong pompom. Island born, Thai import ang isang parent.
Island born na pompom. Aha.
Lalaki, small size. Kung ayaw niyo ng take up, ayaw niyo ng fertile, mag-small size kayo.
Ayun mga bossing ko.
Bigay ko na lang to from 15K sa Bocaue, 12 mil na lang. Fix tayo sa 12.
Ayun oh. Napakamura na mga boss. Tingnan nyo yung itsura.
Kuya, kakaibang pompom kasi pink ang nose niya.
Pink nga. Oh, talaga na.
Ang mata niya may pagka blue green.
Wow, talaga naman mga bossing ko ha.
Kaya meron tayong poodle, may kasamang gulat.
Wow, poodle.
Sorry na be, lalaki.
Ah, nagulat siya, lalaki.
Bigay ko na lang to ng mura, 7.5 na lang.
7.5 na lang. Kulot na kulot mga boss.
Phantom. Yes.
Phantom color pa yan ha.
Parang nagpa, ano, salon.
Parang nagpasalon.
Meron naman Chow chow, best Dorbo be. Meron tayong chow chow?
Ciao, ciao.
Babae.
Wow.
Solid to, blue tang, pure breed.
Tingnan nyo naman yung itsura mga boss.
Kuya, may honest issue lang tayo.
Oo.
Meron siyang nabakbak na balahibo, pero tumutubo na rin.
Tumutubo na.
Tuyo na po to, hindi po to basang-basa.
Yan.
Kuya, 8 mil na lang.
8K na lang.
Babae, solid yan, blue tang.
Yun mga boss, o blue tang. Pure na chow.
Yan naman yung ating pompom, 15 mil na lang to, adult.
15 mil.
10 months, no papers kuya.
Yun oh.
Pero complete vaccine.
Yan ang maganda.
Po, Pomsky.
Pomsky.
Bigay ko na lang ng 5K.
5K na lang sa Pomsky mga boss.
Lalaki.
Lalaki. Pang stud.
Pom-pom na pack type, 8.5 na lang, babae.
Oh. Pax type. Ayan mga boss ha. Pax type.
Yung chihuahua, bigay ko na lang ng 8 mil yan.
8.5. Yan, Chihuahua mga boss. Sa mga naghanap ng Chihuahua dyan ha.
PM na lang po kayo sa aming Facebook page, Jason Pet Shop, or sa aking contact number 0962-870-6424.
Yan oh. PM na lang po kayo.
Ayan kuya, maraming salamat. Kahit linggo, bumabagyo, nandito kayo.
Yan oh.
Guys, keep safe everyone. Thank you po.
Yun. Salamat.
Salamat po.